Kumamada si Juami Tiongson at Andreas Cahilig sa unang salang sa SMB. Inamin din niya na oras na para mag-move on mula sa naging stint sa Terrafirma. Ang Terrafirma, ibinunyag na papalitan na nila si Ryan Richards na may taas na 6'11 matapos ang sunod-sunod na kabiguan. At ang katotohanan sa usap-usapang hindi makapaglalaro si Justin Brownlee sa December 11 kalaban ng NLEX Road Warriors. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Binura at tuluyang kinuha ng SMB ang panalo laban sa Phoenix Fuel Masters kung saan naramdaman ang presensya ni Juami Tiongson at Andreas Cahilig. Isang birada sa tres ni Juami ang nagtabla sa score na 98 sa natitirang 3 minutes and 47 seconds sa orasan, kasama isang setup kay Marcio Lassiter sa natitirang 2.9 seconds ng laban. Tanong, ano ang pakiramdam ni Juami ngayon na nasa SMB na siya mula sa Terrafirma? Tutukan natin si Juami Tiongson sa report ni Roman Sures ng ABS-CBN News. Bittersweet po, siyempre mataas yung pangarap ko sa Terrafirma. Gusto ko maging successful yung team pero changing of the guards na eh. Gusto nilang magpabata. Kailangan ko na rin mag-move on. Yung nagawa namin, tapos na yung nagawa namin for Terrafirma. Mas makakabuti rin yun sa kanila. Pero hoping pa rin ako for their success. Plano po talaga ng Diyos na sa San Miguel ako mapunta. Well, gano'n naman talaga, di ba? Dapat mag-move on na kasi tapos na yung role niya dito sa Terrafirma. 5 taon din siya dun eh. Kaya para makikita mo pa rin sa kanya yung mga linyang pabor pa rin dito sa Terrafirma, yung maging successful ang team. Kaya tingin natin, nasa period pa rin siya ng adjustment. So ayun na nga, nagdebut na siya dito sa SMB, ang isa sa mga kuponan na pangarap ng karamihang player na mapuntahan, di ba? Hindi lang siguro dahil sa laki ng sweldo, kundi dahil sa lahat ng player nangangarap mag-champion. Kaya hindi siya nagkamali ng napuntahan. Sa laban ng SMB at Phoenix, kuminang din siya dito. Meron siyang itinalang 8 points, 2 rebounds at 5 assists. Hindi na masama para sa isang newcomer, di ba? Galing sa Terrafirma. Base sa pinakita niyang galaw kagabi kasama yung mga veterano ng SMB, parang madali naman siya nakapick up sa laro eh. Napakinabangan kagad siya ng grupo ni Coach Jorge Gallent. Siyempre kasama niya doon si Andreas Cahilig na nagtala ng 12 points at 4 na rebounds. Si Cahilig grabe din ha, almost perfect siya sa 3-point line. 4 out of 5 po siya doon. Lahat ng puntos niya dito niya kinuha sa tres. Magandang senyales to na may sasalo sa pwesto ni Super Marcio sakaling hindi siya effective sa tres, di ba? Si Juami, 2 out of 5 naman siya dito sa 3-point area. Ibig sabihin lang nito, hindi sila nagpakabog sa unang salang nila sa SMB versus Phoenix Fuel Masters. Base sa pahayag ni Juami Tiongson, nasa puso pa rin niya ang pinagmulang koponan ng Terrafirma na kasalukuyang may kartadang 3-0. Kartada na posibleng muling magbaon sa kanila sa dulo ng laban kahit may Ryan Richards silang may sukat na 6'11 na pinaplano na rin ng Terrafirma na patalsikin. Tanong, bakit kailangan patalsikin kagad ang kanilang import?
Tutukan natin si Coach Raymond Tiongco sa report ni Roman Sures ng ABS-CBN News. Regarding sa import, last game na niya. We decided na last game na niya actually. Talagang hindi siya pabor sa sistemang tinatakbo namin. Napakabagal niya. Siya naman, aminado naman siya na hindi siya makakasabay sa gusto namin mangyari. Friday, hopefully, nandito na yung import namin. Maglalaro na yung gusto naming import. Alam nyo, medyo nakakatawa, di ba? Imagine, inamin ng import ng Terrafirma na hindi raw niya kayang sabayan ng galaw ng kapwa niya player dito sa PBA. May ganun ba talagang import? Well, kung sa bagay, 6'11 siya, di ba? Kaya siguro medyo hindi siya makasabay. Kasabihan naman kasi na kapag sobrang taas ng tao, medyo hindi ka ganun kabilis. Pero sabi nga nila, may exception naman sa bawat rule eh. Parang hindi naman siguro lahat ganun, di ba? Anyway, kumpirmadong papalitan na nila si Ryan Richards. Actually, katulad ng sinabi natin, sayang kasi hindi nila nagamit ng husto yung dapat mae-enjoy na isang kupunan na katulad niya na walang height limit. 6'11 po siya doon. Sa kaso nila or ng Terrafirma, parang hindi naging maganda para sa kanila yon. At pinaka-the best na sigurong option ng pagpapalit ng import. Sa ngayon, base pa rin sa report ni Roman Suras ng ABS-CBN News, paparating na raw ang bagong import nila or ng Terrafirma. Pero kabaligtaran kay Ryan Richards na 6'11, yung papalit si Brandon Edwards, meron lang siyang taas na 6'6. Ayon pa rin sa pasabog ni Coach Raymond Tiongco, si Edwards ang dapat nakasama nila nung Governor's Cup pero hindi natuloy. At ngayon dahil pumalpak si Ryan Richards, masusubukan na nila si Edwards na hindi nila nakuha nung nakaraang conference. Nakakahinayang lang talaga tong Terrafirma, di ba? Isipin nyo ha, matapos yung magandang pinakita nila nung Philippine Cup, nawala na lahat ng mga malalaking player nila. Si Holt, si Isaac Go, si Juami Tiongson, si Andreas Cahilig. Sila yung mga nagpakita ng bangis ng Philippine Cup. Ang daming nagsabi nung time na yun na posibleng malayong marating ng team kung hindi bibiyakin. Pero ayun na nga eh, the rest is history, nabiyak sila at nawala ang hindi dapat mawala. Habang tuluyan ang nagpalit ng import ang Terrafirma, bunga ng pag-amin ni Ryan Richards, kumalat naman ang balitang baka ibang import ang ilagay muna ng Barangay Ginebra sa unang laban para mabigyan ng sapat na pahinga si Justin Brownlee. Kaya naman ang tanong ng bayan, ano ang katotohanan sa isyong yan? Makakasama ba siya sa unang sargo ng koponan? Tutukan po natin ang report ng Spin.ph Top at Mr. Jerry Ramos. Gayunman, nalaman ng Spin.ph na pinag-isipan ng Ginebra ang idea na maglagay ng pansamantalang import bago maglaro si Brownlee sa kumperensya para mabigyan siya ng mas maraming oras na pahinga. Pero tila sapat na ang 17 araw na agwat sa pagitan ng laban ng Gilas at Hong Kong at sa pambungad na laban ng Ginebra sa Commissioner's Cup para ma-refresh si Justin Brownlee. Kaya handa siya sa December 11. Okay, so base sa report ng Spin, okay na okay si Justin. Darating siya sa laban at hindi siya papalitan muna para makapagpahinga. Sapat na umano yung 17 days na pahinga para makasama siya sa bakbakan ng Barangay Ginebra at ng NLEX Road Warriors. 7:30 p.m. po yan, December 11 ha, kaya huwag niyong palampasin. Yung 17 days, sobrang dami na nun. Enough na enough na talaga yon. Pero siguro kasi gusto nila talagang bigyan si Justin ng matinding pahinga.
Hindi kasi biro yung pinagmula ni Brownlee eh. Mula nung dumating siya dito sa Pilipinas, galing ng Indonesia, sabak na kagad siya dito sa PBA. Hindi na siya nagpahinga, di ba? Yun yung sinasabi ng karamihang fans eh. Dapat daw nakapagpahinga muna si Brownlee matapos ang kanyang stint dito sa IBL para hindi siya nasunog sa nakaraang Governor's Cup na pinagwagian ng TNT Tropang Giga kasama si RHJ. So kumpirmado, darating si Justin Brownlee sa December 11. Pero matapos ang December 11 guys ha, sunod-sunod na ulit ang laro ng Gin Kings. Imagine sa December 13, kalaban nila ang Phoenix. Sa December 15, kalaban nila ang Eastern ng Hong Kong. Sa December 18, Terrafirma naman ha. December 21, grabe, dire-diretso po to. December 21, Converge naman sila. At sa December 25, ang inaabangang banggaan ng Ginebra at ng Magnolia. Lahat yan ay naka-sched sa ganap na 7:30 ng gabi. Grabe, no? Sagad na sagad na naman sila sa laban. Dire-diretso ulit matapos ang pagsalang sa December 11. So guys, maraming maraming salamat.